Hello, mga kasari! Naranasan nyo na ba na yung tindahan nyo parang ginawang pabaryahan na lang? Yung tingin nila sa tindahan mo eh palaging maraming barya. Kaya pag bumili sila, puro na lang tigwa 1,000 ang pera or 500.
Papalit nga po tagpipiso.
Wala, be. Oh, speaking habang <laughs> nagba-vlog ako. Hindi ko alam kung narinig niya yan. So, hindi ko alam kung bakit sa tingin nila parang nasanay na sila na palaging may barya sa tindahan ko. Siguro, before, sige lang kami ng sige. Kasi sa mga nakakilala po sa akin ay marami akong mga barya. Kumbaga, hiwa-hiwalay kasi yung benta ko, lalo na sa GCash, Maya, ganyan, sa mga online transaction. So, madaming pambarya sa 1,000 pesos or sa 500 pesos. So, nagbabarya ako pagka kilala ko, kumbaga bumibili naman sa akin, nagkataon lang na wala siyang pambarya. And yung iba naman, tinuturo yung tindahan ko. Doon kay Ate Yvonne magpabarya kasi marami ang barya. Oo, marami akong pambarya, pero para sa customer mo na yun. Siguro ilan sa inyo dito naranasan na may binaryahan kayo. Tapos, nung may bumili na sa inyo, 1,000 yung pera, wala na kayong pambarya. So, doon sa may nagpabarya, wala kang nakuha doon. Kasi nagpabarya lang siya eh. Pero, doon sa bibili sana na 1,000 ang pera, ay hindi mo na mabaryahan. Kasi yung barya mo o yung mga hundreds mo ay binigay mo doon sa ibang tao na nagpabarya lang. So maging lesson learned ito sa iba nating kasari na walang malaking pondo, wag basta pabarya ng pabarya. Kasi wala kang kikitain, paano na lang pag may bumili na sa'yo na buo yung pera? Eh wala ka na ibabarya ngayon, so wala kang kita. Sa tindahan, sa sari-sari store, importante sa atin na meron tayo palaging pambarya or panukli. Meron tayong mga hundreds, 20 pesos, 50 pesos. Kasi pag wala tayong panukli sa mga customer natin ay mawawalan tayo ng benta. Kaya naging advantage sa akin yun. Ang ginagawa ko, palagi, "Ate Yvonne, pabarya lang, pambayad lang sa ganito." Or kung saan man nila ibabayad lang, hati-hatiin lang, pambayad sa tao. Sabi ko, "Bilhan nyo. Bilhan nyo ng yosi. Magpapamerienda ka, bumili kayo dito." Ganun lang, kasi hindi pwedeng bigay ako ng bigay sa inyo ng barya tapos wala akong makukuha. Ha? Ano?
Walang 500.
Walang barya.
Wala.
Pag bumili, syempre meron. Ano ka, patawa? Pabarya ka lang pabarya. Malalaman niyo <laughs> talaga sa vlog ko na nagsasabi ako ng totoo. Reality lang talaga tong <laughs> pagba-vlog ko. Kasi ganun yung nangyayari. Marami kasing mga hanap buhay dito sa labas ng aming tindahan na kung ano-ano man yung hanap buhay nila. Kasi minsan yung pera talagang pinaghahatian nila. So, wala silang kailangang yosi or pangmerienda. So, balik tayo, no? Yun yung alas natin para mabilhan tayo at makuha natin kahit na hindi natin suki, kahit na hindi natin customer, pwedeng bumili sa atin kasi meron tayong panukli.
Gamitin mo yung advantage na yon para mabilhan ka at mas dumami pa yung customers mo kasi alam nila na marami kang panukuli kapag buo yung pera nila. At matuto kayong mag-say ng no or humindi na walang barya para hindi sila masanay. Kasi ang iba po ay nagpapabarya sa tindahan ninyo pero sa iba bumibili. So mas masakit yun, 'di ba?